So yun mga tol, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. So yun, may mga tanong tayo sa mga viewers natin na kailangan sagutin, no? So dalawang tanong yung pupukusan natin. So una, bakit nagmahal yung Piaggio? Bakit daw tumaas yung presyo? Then yung pangalawa, bakit daw mahal na yung ibang ano dito, ibang units dito sa Cagayan. So yun mga tol, siyempre unahin natin yung Piaggio. Yung Piaggio mga tol na bagong labas ngayon ay nag-upgrade na siya. No, ito yung dating Piaggio, yung tinatawag natin na 200cc. At ito naman yung 230cc. Dito mga tol ay merong pinagkaiba. Ay ma'am, sige lang. Update lang ma'am unit. So dito mga tol sa 230cc maraming pinagbago, no? Unang-una dito sa pintuan niya ay nag-upgrade na siya, no? Dati walang pintuan katulad nun. Ito meron na. So pangalawang pinagbago nga mga tol, yung kanyang stereo. Dati walang stereo, ngayon ay may stereo na. Then dati yun nga mga tol, yung kanyang makina ay nagtaas din. Dating 200cc, ngayon ay 230cc na. So sa pamamagitan ng pag-upgrade mga tol ay merong pagtaas din ng price ng unit dito sa branch dito. So yun yung mga ano, yung mga bagay na bakit tumaas yung price ng Rusco dito sa Tuguegarao. So ito naman kasi mga tol, 200cc. Yan, makita niyo man ang pinagkaiba, di ba, sa panel. Ayun yung panel niya ay hindi pa siya gaano kagandahan yung design sa 200cc. Then sa stereo dito sa harap, no? So dito tayo sa 230cc. Dito naman mga tol sa 230cc, makikita natin yung design ng kanyang panel ay maganda na, no? So yun yung design niya. Ang ganda ng design. At yun yung mga specs na ang specs na meron dito ay wala talaga tayong makikita doon mga tol sa kabila sa 200cc. So yun lang Pangalawang tanong kung bakit mataas ang price ng unit dito sa Tuguegarao City. Siyempre, unang-una mga tol, meron tinatawag sila na transport vehicle, no? Pag tinransport yung isang unit sa lugar na malayo, katulad dito, ang location namin mga tol ay Tuguegarao City. Ang Tuguegarao City mga tol ay nasa north na at malayo na talaga sa malayo na sa Kalakalan o yung tinatawag na sentro ng Kalakalan, yung Maynila. Kaya isa yun sa mga sagot mga tol kung bakit mataas dito yung price ng unit dahil sa pagbiyahe, no? Pagtransport ng mga unit. So sa mga nagtatanong kung bakit mahal dito, dahil po yan sa transport vehicle. No, siyempre manggagaling pa ito ng manggagaling pa ito ng Visayas. Kaya manggaling pa ito ng South, no? So kaya yun nga yung pinagmahal niya dun sa kanyang transport, no? Doon sa amin sa Dasmariñas, ang down payment nito ay dati 20, 15. So ngayon dito naman sa Tuguegarao 30, no? 30K. So mataas ang down payment niya. Related din yan dyan sa kanyang pagbiyahe, no? Transport. So dito mga tol sa Piaggio, ganun din. Tumaas ang Piaggio dahil sa kanyang specs, sa mga upgraded parts, tumaas siya. At maliban doon, tumaas din siya dahil sa pagbiyahe, transport. So yun yung mga kung bakit tumaas yung Piaggio, no? So dito tayo mga tol. Dito naman sa kabila, yan. Yan yung mga unit na bago ngayon. So ito black, ayun mayroong black din. So ang walang available dito yung yellow na Piaggio. So yun, dito tayo sa blue. Ayan mga tol, yung blue nila ay available dito, dalawa yung blue. So yun mga tol, at may isa pang nagtatanong mga tol kung bakit walang kickstart. So tanong tayo doon. Ay, sir, <laughs> update, update lang ng unit. Sir, marami palang nagtatanong kung bakit daw walang hand start ang Piaggio. Ano po yung yung
Ah, kasi ito, ano na to sir, battery operated na talaga push start.
ay battery operated na.
Hindi talaga siya mapapa-start ng hindi ganun. Iba kasi yung ano nito, kamukha no sa Bajaj, ano, iba kasi
Oo. Oo. Ibig sabihin,
hindi siya kamukha ng Bajaj na parang motor may kicker.
oo, may kicker.
Ito kasi ano,
Ibig sabihin, andito na yung Matibay na yung solid. Kasi hindi naman sila, oo.
Oo, parang kotse na. Hindi mo rin siya kung halimbawa, automatic, di mo siya maitulak ng.
Sabagay, hindi naman sila magre-release ng isang vehicle kung magkakaroon ng diferensya, di ba?
Oo.
Katulad yan sa
Talaga pag dapat na sir, yung ano nyo, yung battery, talagang malakas.
matibay.
Oo.
Oo, matibay siya.
Wala.
Ayun.
Okay.
Maraming salamat sa ano, sir. So yun mga tol, no? Maliwanag naman ang sinasabi kanina ni sir na kung bakit mataas yung price ng Piaggio dito. Siyempre sa mga biyahe, so yung unit panggaling pa ng Visayas, may mga expenses pa yon sa travel. So siyempre idadagdag din nila doon. Ganun nga mga tol, no, sagot natin doon dahil po sa expenses sa biyahe o sa travel, no, sa pag vehicle transport. So yun lang mga tol, no? Yun yung sagot natin sa mga tanong ng pailan-ilan na kung bakit mataas yung price ng Rusco Tuguegarao. So yung location namin nasa bandang norte na, no? Malapit na sa Santa Ana. Kaya medyo mataas na talaga yung price dito compare dyan sa Visayas. At syempre malayo yung diferensya, mas mababa dyan sa Visayas gawa ng hindi na siya gaano ibabiyahe sa travel. Siyempre nandiyan na, malapit na lang. So ilang kilometers na lang yan na ibabiyahe, lalo na pagka by land lang, no, diyan sa Visayas malapit. So dito kasi sa Tuguegarao, tatawid pa ng dagat. Kunyari magaling Visayas, tatawid pa ng dagat. Then ano pa, ibabiyahe pa siya, no, by land pa galing Manila to Tuguegarao o galing Batangas to Tuguegarao. So yun yung mga disadvantage ang ano mga tol, yun yung mga dahilan, no, kung bakit mahal dito sa Tuguegarao. So isipin nyo naman, nasa ulo na tayo ng Pilipinas. So lalo na sa Santa Ana mga tol. So mag-ano na sila, may tawag nito, may price highs na sila, yung tumataas na yung kanilang presyo doon. Kasi nga dahil din sa travel transport, sa transport. So, lagi natin pinapaliwanag yan pagka may nagtatanong kung bakit mahal ang unit. So dahil po sa area namin, dahil po sa area ng Rusco na nakadepende sa lugar. So kung taga rito ka sa Tuguegarao, subukan mo kumuha ng Rusco sa Manila. So di ba? Kung mura doon sa Manila, natural lang kasi hindi na gaano mataas yung travel expenses. So Dito sa atin sa Tuguegarao, talagang mahal dito mga idol. Dahil nga doon sa <clears throat> travel expenses na ano ng company. So yun, pauwi na tayo mga tol. Kaya yun lang yung masasabi natin sa inyo. Masabi ko sa inyo yung sa travel expenses. Yun ang dahilan kung bakit mahal yung mga unit, no? Siyempre, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i-click na rin po yung bell icon. So shout out pala kay Sir Alfred Alama TV. So pasubscribe na rin po ng kanyang YouTube channel. Update nyo lang yung mga video na ina-upload niya. Sa ano po yun siya mga tol, sa Rusi Tuguegarao. So panoorin nyo lang yung mga vlog niya dahil nagtuturo yan siya ng mga vlog patungkol sa mga price ng Rusi. So nag-update din siya ng mga unit nila sa Rusi. So tayo naman dahil lagi dahil busy tayo, so pasaglit-saglit lang tayo nag-update sa Rusi. So yun mga tol, kaya nagmahal ang Piaggio dahil ang bagong labas na Piaggio dahil sa mga specs na pinagbago, 230cc engine, at may pintuan na, meron ng stereo. So sa harap ng kanyang panel ay may mga pinagbago na. So yun ang dahilan kung bakit nagmahal siya. So sa mga nagtatanong, pumunta na lang kayo sa branch nyo, na branch na malapit sa inyo, at mag-inquire kayo doon para malaman nyo talaga kung yung requirements at ang tunay na price dyan sa lugar ninyo. No, dito sa amin naman sa mga taga Tuguegarao, dito po yung branch natin sa Carig, no, yung branch ng Rusco. So yun, punta lang kayo dito mga tol sa Rusco.